Hello guys! Good evening! Nandito tayo ngayon at gagawa tayo ng chicken curry. Puro siya ano, chicken wings. Para hindi ko siya malasa, hindi ko malasahan yung ano niya, lasa niya. Kung hindi siya masyadong ma, baka sakaling gusto ko. Ito, lagyan natin siya ng asin at saka paminta. Ayan, lagyan natin siya ng paminta. O, tignan niyo naman yung ano, <laughs> high-tech ang ating ano, pepper shaker. <laughs> Bigay ng aking kapatid. Ang dali niyang mag, ano, maggiling ng paminta. Hmm? I-marinate natin siya. Ha? I-marinate natin. Saka natin iprito. Tabi muna natin, saka natin mag-prepare ng kanyang mga rekados. Ngayon, magbalat tayo ng patatas, saka natin iprito. Ayan. Tapos itong carrots. Ayan guys. Magluluto tayo ng chicken curry. Wings. Patatas, iprito natin muna bago tayo iluto yung chicken wings. O, ayan. Prituhin muna natin siya, mga folks. Ito guys, nagpainit tayo ng mantika sa ating kawali. At ating ipiprito ang ating mga patatas. Ngayon lang natin siya. Baliktarin lang natin. Pa-brown lang natin siya. Ayan guys. Naluto na natin yan. Ngayon ilagay natin yung carrots. Prito lang natin siya saglit. Tanggalin natin sa ating pinagprituhan. Lagay natin doon.
twenty-six minutes pa.
Save lang natin siya. Tanggalin natin yung carrots. Save natin siya.
Baliktadin natin. Bali, both side lang, ipaano lang natin, pa-brown lang natin. Ayan guys, nag-brown na. Tanggalin natin at isusunod natin yung iba. Per batch natin siya. Tanggalin natin to, lagay natin doon. Ayan. Baliktarin natin. Ayan, malapit ng ano, pa-brown lang natin siya. Ayan. Tapos na natin prituhin. Tanggalin natin para anuin natin yung ano, mga rekado. Ngayon guys, yung pinagprituhan natin, iano natin yung sibuyas. Saka luya. Pagsabay-sabayin na natin pati bawang para walang mag-away-away. Yan guys, ipa-brown lang natin yung sibuyas, bawang at saka luya. Tapos naglalagay ako ng cumin. Isang kutsarita na cumin para pangpaano ng flavor ng ating curry. Ginigisa ko siya. Saka natin ilagay yung curry natin, curry paste. Curry, curry. Kapag ginigisa ko kasi itong curry niya is mas mabango. Ngayon, ibalik natin yung ating manok. Hmm.
Yan, lagyan na natin siya kaagad ng patis para magkalasa. Saka natin ilagay yung ating gata. Lagyan natin ng konting tubig. Yan guys, tingnan natin. Masabaw ang aking curry kasi gusto ko yung sauce. Yan, ngayon ilalagay na natin yung ating patatas saka carrots. Sabay na rin natin yung ating sili para may pangkulay ang ating buhay. <laughs> Para makulay ang ating buhay. Yan. Lutuin lang natin yung ating mga gulay guys, and then okay na yan. Kasi naprito na lahat-lahat na yan. Kaya okay na yan. Pag ma maluto yung ating gulay. Takpan lang natin saglit. Okay guys, tignan natin kung luto na ang ating chicken curry. Yeah, luto na siya. Tikman natin yung ating ano, saka yung carrots. Mm, luto na siya. Mm, sarap. Mm. Lima.
Tamang-tama na yung timpla, guys. Wala na akong dapat idagdag. So, yan na po yung ating finished product. Hmm. Ang ating chicken curry. Thank you, thank you.